Cecil. Good morning sa ating mga taga-subaybay. At alam nyo, kahapon kaya tayo medyo na late ay napunta tayo sa Malabon at sa Navotas.
Mhm.
Ngayon naman, kaya medyo kakaiba yung boses ko, eh kasama natin yung ating mga kababayan naman dito sa Bangkok, Thailand.
Ah, nasa Bangkok pala si Sentol.
At opo, kaya pala, eh, iba pala yung oras dito, alas 5 pala ng umaga.
Mhm. <laughs> Mas maaga ng isang oras.
Mas maaga na isang oras, kaya kasama ko po yung mga local officials natin, halos 17 sila buhat po sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, yung mayor po ng Dumaguete sa Negros Oriental, yung mayor po ng Silang Cavite, meron po sa Floridablanca, po yung Floridablanca, Pampanga, meron po yung sa Lanao del Sur at hindi ko pa nakikita, nandito rin kasama ko.
Mhm.
Mamaya siguro personal ko na makakausap ang mayor ng isang bayan sa Bohol at yung vice gobernador ng Bohol <laughs> para sa mga pinag-uusapan.
Ayan.
So mamaya, eksakto, kaso mo ano pala, madaling araw pala.
Sakto pala, Sentol. <laughs> Mhm.
Alas 5 pala ngayon dito. Kaya maganda naman ang ano natin, ang connection natin. At ako po ay sumusunod lang sa
Yes, very well.
flow ng balita ngayon. Magandang umaga sa ating mga kababayan, Pilipinas.
Up. Ayan, eh, ikaw na ang mang-scoop, Senator, mamaya, <laughs> kung ano yung update, no, dun sa binabantayan nating controversial resort. At anyway, Sentol, no, eh, ilang araw na lang, actually more than one week na lang ba, no? At Holy Week break na, no? At kaugnay po niyan, eh, nasa ating linya po ng komunikasyon si Sir Jason Salvador, ang head ng Corporate Affairs ng PITX. Good morning po, sir.
Ay, magandang umaga, Ma'am Cecil. Magandang umaga po, Senator Tol, at sa lahat po na nakikinig at nanonood sa atin. Good morning po sa inyong lahat.
Good morning sa iyo, Jason. Ano ang latest natin? Marami bang ano? Nagpapa-jump ba sa PITX? Nagpapa-book? Nagpapa-reserve? Ano ba? O dire-diretso na lang? Matagal-tagal na sigurong hindi kayo napupuli book. Kumusta po ang sitwasyon sa PITX?
Ay, nako, ito, Senator Tol, ano, unti-unti na pong nararamdaman natin yung pagtaas ng bilang ng mga pasahero, lalo na't nararapit na po itong Holy Week break na binabanggit ni Ma'am Cecil. Kung di nyo po natatanong, Senator Tol, ano, ng mga nakaraang araw, eh, nag-average na po tayo talaga ng napakataas na bilang, 120,000 passengers per day na po ang
Wow.
Oo.
average natin. Pero inaasahan po natin sa linggo po ng Holy Week, ano, in fact, the Friday before Palm Sunday, inaasahan na po natin tumaas yan hanggang sa Monday after Easter Sunday, eh, talagang napakarami pong dadaang pasahero dito sa PITX.
Mhm.
Tinataya namin hindi bababa sa 1.7 million ang mga kababayan natin pagsisilbihan natin dito.
Wow.
Kaya naman kami abalang-abala sa paghahanda, Senator Tol, Ma'am Cecil, no, dito sa ating establishmento upang tiyakin, unang-una, na may sapat na karampatang pampublikong sasakyan na masasakyan itong ating mga kababayan.
Mhm.
At pangalawa, of course, siyempre gusto natin tignan yung pasilidad natin na magiging handa, magiging secure, magiging malinis upang sa ganon, wala po maging aberya, abala at kung ano-ano pa dito sa mga kababayan natin na uuwi sa kanilang mga lalawigan.
Mhm. Yes.
Ay, yung ba sa PITX, alam mo, hindi sa pagyayabang, Cecil, ako po yung nag-conceptualize ng PITX nung araw eh.
May. Mhm. Ah, yes. Oo nga.
Kung natatandaan nyo.
Nung MMDA, yung kayo po ay MMDA chairman.
Oh, opo. Nalipat lang ng pwesto pero doon din yung conceptualization yan.
Mhm.
So nakakapag-book ba, nakakapag-reserve at saka meron ba kayong datos? Kasi ang unang konsepto nito ay halos lahat doon sa southern papunta eh diyan dadaan. Oh. Jason.
Opo, tama po, no. Alam niyo, talagang proud po kami. Panahon po talaga ni Senator Tol na nakakonceptualize itong mga intermodal terminal sa outskirts ng Metro Manila para hindi sa ganun hindi na po makipagsiksikan yung mga provincial buses natin dito sa EDSA at kung saan sa ang main thoroughfare.
Mhm.
Sir, marami na rin po ang nagbubook sa mga kababayan natin through online, through ano, no. Kaya lang, na-observe po natin, karamihan pa rin po sa mga parokyano natin, eh mas piniprefer yung pagpunta po physically, no, sa pagbili nila ng ticket.
Walk-in, oo.
Opo, hindi pa po siguro nakakaugalian ng mga kababayan natin na mag-book online. No? Pero siguro parating na po tayo doon, Senator Tol, kasi alam naman natin yung e-commerce dito sa atin, eh, medyo palaki na ng palaki. So handa po tayo dyan, meron na po tayo mga online booking, pati po yung ating mga partner public utility vehicle operators, meron na rin po mga online booking, nakahanda na po yung platform yan. So ready ready na po. Hopefully siguro in the next few years, Senator Tol, Ma'am Cecil, maka-adapt na fully yung ating mga kababayan dito sa online, ano, para mas maging convenient sa kanila.
Mhm.
Kasi talaga naman siyempre kung pupunta pa sila rito, medyo nasa outskirt po ng Metro Manila ng bahagya, eh konting inconvenience pa rin po, no? Pero sa ngayon, mas piniprefer pa rin po nila to, Senator Tol.
Kayo na Cecil, baka ikaw may katanungan. Gusto ko makapasyal minsan dyan sa PITX para maobserbahan din natin yan.
Yes, opo. Opo, eh, oh.
Jason.
Yes, Sir Jason.
Opo, opo, welcome po.
Mhm.
<laughs>
Sir Jason, yung mga help desk, yan, activated na po ba? Mhm.
Opo, nakahanda na po yan. No? In fact, mamaya po may final na pagpupulong po kami ng ating mga regulating agencies tulad po ng DOTR, LTO, LTFRB, SAICT, upang balangkasin na po yung tinatawag natin Oplan Holy Week.
Mhm.
Ano? Kasi taon-taon po, pag ganito pong mga peak season tulad ng Holy Week, Undas, Pasko, eh kasama po natin sa pagbabantay at sa pag-aalalay ng mga pasahero, ito pong mga regulating agencies natin. So inaasahan po natin na before Holy Week po, no, nakalatag na po yan yung mga help desk po ng iba't ibang ahensya. In fact, malaki po yung pasasalamat namin, Ma'am Cecil, Senator Tol, dahil ang ahensya po natin ng pamahalaan, talaga naman very active, no, sa pagtulong sa ating mga pasahero.
Mhm.
Hindi po nawawala dyan yung DOTR, LTO, SAIC, MMDA, PCG, and of course yung PNP, lagi po nakaantabay sa atin para tiyakin na magiging maayos yung atin pong ng mga pasahero. At of course, siyempre, para kung may kailangan or may katanungan yung ating mga kababayan, eh, mabilis naman po pagsisilbihan.
Mhm. Mhm. May monitoring ba kayo, Sir Jason, kung fully booked na yung mga bus na bumibiyahe dyan para sa Holy Week?
Ay, opo, nakamonitor naman po tayo.
Mhm.
Sa ngayon, hindi pa naman po siya fully booked kasi sa amin pong ano, no, pag-observe, no, tuwing ganito po, eh, medyo napupuno pa yan.
Mhm.
Pag malapit na malapit na po, eh, kaya nga po panay ang panawagan namin sa ating mga kababayan na hanggat maaari, mas maganda i-book po nila early yung kanilang mga trips, no?
Maaga, oo.
Bumili po sila ng ticket kasi pag hinintay po nila yung last minute o yung masyadong malapit na, eh dito po yung nagkakaroon ng panahon na medyo puno na, kaya magkakaroon ng konting pag-iintay, pagpipila, at minsan yung pag-iinit nila ng ulo.
Mhm.
Kaya ina-advise namin na talagang ano, agahan po nila. Kaya lang, yung iba po sa ating mga kababayan talaga namang hindi makapagplano ng mas maaga at di makabili ng mas maaga. Sa kadahilanan, siyempre may mga trabaho pa rin po sila. Yung iba, yung budget po nila, siyempre naka-reserve pa po.
Yes.
So naiintindihan din naman po natin yan.
Mhm.
Kaya ang ginagawa natin, Ma'am Cecil, Senator Tol, sinitiyak natin na meron po tayong mga karagdagang pampublikong sasakyan para po doon sa mga huli na po, no, nabibili. Ang maganda nito, yung LTO at saka LTFRB po, magtatalaga po sila ng mga help desk dyan para kung kinakailangan ng mga rescue buses na tinatawag natin or additional units, makakapag-issue po kaagad sila ng mga special permits para hindi po maghintay ng matagal at maabala yung ating mga kababayan.
Mhm. Ayun. Okay. Very well said po.
Ayun, so, gandahan lang siguro yung coordination.
Mhm.
Yung mga Coast Guard ba natin, nandiyan pa sa PITX?
Ay, opo, Senator Tol, nandito po sila, no? Palagi po silang present dito, lalong-lalo na yung mga membro po ng SAIC na mga Coast Guard members natin.
Mhm.
Andito po sila palagi, umaalalay, tumitingin po sa seguridad. At of course, kahit yung maliliit nga pong pangangailangan ng mga kababayan natin, tulong sa pagbitbit ng bagahe, eh, talagang inaalalayan pa rin po nila.
Very good. Okay. Tsaka siguro siguraduhin nyo yung mga K9 units, eh, meron naka-deploy dyan para yung mga bagahe ay mabilis yung pag-detect kung meron mang hindi tamang maikarga sa ating mga buses, Jason?
Ay, opo. Opo, Senator Tol, meron po kami niyan. Yung sariling private security po namin, meron po talaga mga K9 units, no? Kahit hindi po peak season, umiikot po dito yan. Ngayon, pag ganitong peak season, nadadagdagan pa po yan kasi yung kapulisan po, yung OTS, nagdadagdag din po sila kasi alam nilang napakaraming tao. Kasi alam niyo po, Senator Tol, Ma'am Cecil, ang pinakamataas nating naitalang pasahero dito nung December, eh, 204,000, ano? So ganun karami sa isang araw ang
Wow, one day.
Dami, oo.
posibleng dumaong po dito. Kaya naman talagang kailangan namin ng alalay, no? Galing sa ating mga security personnel sa pamahalaan. Kaya naman malaki ang pasalamat namin at di naman po nila kami pinababayaan at nakaantabay po sila rito upang tumulong, hindi lamang para sa amin, kundi pati sa ating mga kababayan.
Okay.
Ayun. So, good luck, Jason. At sana tuloy-tuloy yung coordination nyo sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, lalong-lalo na ang DOTR. I'm sure full support po sila sa inyong mga gawain. So, nagpapasalamat tayo kay Mr. Jason Salvador ng PITX at hopefully makapasyal tayo dyan at maalalayan din natin ang ating mga kababayang naglalakbay lalo dito sa southern portion of Luzon.
PITX.
Maraming salamat, Mr. Jason Salvador ng PITX. Ang oras po natin, alas 6:38.
Yeah.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa. That time check was brought to you by